Alright, good evening guys. Welcome to another vlog. Pauwi tayo today from Quezon City. Eh, habang pauwi tayo, pag-usapan natin ang reasons kung bakit hindi ka bibili ng four fifty M T. Right? Hindi tayo kasya. Masikip. Ayun lang. Ito. Ah, okay. Alright. Reason number one. Ayaw mo ng China-made bikes. Or ayaw mo ng China bikes. Siyempre, di ba, hindi naman lahat tayo, hindi naman lahat sa atin gusto ng China bikes kasi meron pa rin talagang stigma about China-made. Ah, hindi lang naman sa bikes, kahit sa mga kotse. Yun. Pero sa ngayon naman, maganda naman ang quality nito. Kaya lang di talaga natin maiiwasan eh. Iba pa rin ang Japan quality or European quality. Ah, itong China bikes, they still need to prove their reliability. Kahit ako, kahit ako naman nun, di ba, sinabi ko naman, ayoko sana ng China-made bike, pero wala akong choice sa segment na to eh. I have no other choice. Walang Japanese bike na four hundred c c above na ayun, kasya sa budget. Ang option lang natin ay ito or the Indian bike na Himalayan four fifty. So yun, yun ang first reason kung bakit hindi ka bibili ng four fifty M T. Ayaw mo ng China bike. Reason number two, you don't drive manual. Yun. Kung hindi ka sanay mag-manual, syempre, hindi ka bibili ng manual na motor. Hindi ka sanay nga eh. Or kung mas comfortable, kung, kung mas komportable ka sa automatic bikes, marami naman ang option sa four hundred c c above. We have the Exciting four hundred, the A K five fifty. Sa Bristol meron din.
Marami ng options for automatic bikes. So kung hindi ka nag-manual transmission, well, this is not for you. Ayan na, traffic na. Okay, another reason kung bakit hindi itong four fifty M T ang motor na para sa'yo is the looks. Uh, yes, it is an adventure bike, pero hindi siya yung typical na adventure bike. Kasi pag sinabi natin adventure bike, di ba? Ang nasa isip natin palagi yung G S. Kung mapapansin nyo, yung ibang lumabas na adventure bike sa market ngayon, ah, uh, may hawig talaga sa G S. Parang yung kasi yung naging hulmahan talaga ng adventure bikes. Ito hindi. It has a modern look na uh, somewhat parang rally, rally yung styling niya. Kaya medyo malayo yung look niya sa ibang adventure bikes. So kung hindi nyo trip yon, well, hindi ito ang motor pa para sa'yo. Next reason kung bakit hindi ka bibili ng four fifty M T. Uh, kung hilig mo ay yung style na mas pogi ka sa motor, alam mo yung mga pag nakasakay ka parang ang pogi-pogi mo, mayroong mas magagandang motor bukod dito, which is the sports bikes or the, the naked bikes. Yun talaga, pag sumakay ka doon, syempre parang ang pogi-pogi mo doon. Eh, dito medyo rugged ang datingan mo dito eh, kasi parang kang nagbubundok, parang pumunta sa malalayong lugar. So kung mas trip mo yung mas magmumukha ka yung pogi sa motor, eh go for sports bikes or naked bikes. Next reason kung bakit hindi ka bibili ng four fifty M T is the seat height. Aminin na natin, mataas talaga siya. Um, ako personally, I'm just five four. Sakto lang siya sa akin sa eight hundred millimeter configuration niya. Uh, anyone below five four, feeling ko mahihirapan na eh. So kung beginner ka and you're looking for a bike as your first big bike, medyo mahihirapan ka dito.
Kasi nga mataas yung seat height niya. Better go for something like the C L C siguro or other cruiser bikes. If you're a beginner, uh, doon mas madali ka matututo doon, mas madali mo siyang magagamit sa sobrang baba ng seat height. Ito, uh, kaya pa naman, pero lakasan lang din ang loob. Pero mataas talaga siya. Okay, next reason, siguro, ano, kung hindi nyo kailangan ng isang express legal bike, uh, for practicality na lang din siguro. Kung hindi nyo naman kailangan mag expressway or taga doon kayo sa lugar na wala namang expressway like Visayas and Mindanao, ah, feeling ko di nyo kailangan to. You, you have other options na better suited para sa'yo. Isa pa, yung kung hindi nyo kailangan yung capability to go off-road, uh, you can opt for a different bike. Ako kasi, sa ngayon, hindi ko pa nakikita yung sarili ko off-roading, pero gusto kong gawin yon in the future eh. Kaya, kaya ito rin yung kinuha ko. Kung gusto ko or malakas na yung loob ko para i-try mag off-road or do adventuring, hindi na ako magpapalit ng bike. So ano pa ba? Ano ba ang reason bakit di kayo bibili ng four fifty M T? Ah, uh, yun, siguro if you love going fast, hindi ito yung motor para doon. Uh, this bike is tuned more on adventuring, more on off-road. So ang power nito is at the low end. Wala siya masyado sa dulo. So if you like going fast, better go for sports bikes, naked bikes na built for speed talaga. Okay, Philippine Arena na tayo. Malapit na tayo. Wala na akong maisip kung bakit hindi ka bibili nito. So talagang sulit na sulit tong motor na to eh. Pag bumili ka nito, parang all around bike na. Kaya parang wala na akong maisip. Hmm. Karamihan naman dun sa mga sinabi ko, those are subjective, uh, those are very subjective, uh, reasons kung bakit hindi ka bibili nito. So syempre kanya-kanya tayo ng trip.
And opinion ko lang yun. Okay, magagalit sa akin. So yun. Dito na lang siguro ang vlog natin. Tayo ay pauwi na ng bahay. So please like, share, subscribe. See you on the next vlog. Bye bye.